Jess Anyos, kabatang lalaki ang namatay human maapil sa sunog ng milamoy sa tulog ka balay sa Borbaho Street, Barangay Talamban, Dakbayan sa Sugbo. Pasado alas dos, ganinang kadnaon. Ano ang report? Kini ang may sunog ng milamoy sa tulok kapinoyanan pinoyanan ganyang down Naapil sa pagkabaig ang 10 anyos ng batang lalaki nga si Nathan Jade Villamor. Kinsa gituhaan nga nahinanok pag-ayo di hami ulbong sunog nga nagsugod silang pinoyanan. Nasayran nga wa diha ang inahan sa pagkahitabo samtang apuhan misayo usab sa pag-atus karbon kay nanginabuhi maglisod sa magdawat ang apuhan sa batang nakalas sa nitabong trahedya sanglit mao kini ang yahang ikaoban human gibiyaan sa amahan ang bata kinsa mo grade 5 na unta sa pag-abli sa klase tumbo ang anak ko siya ipada sa face ang ginam Samtang gituga ni Ami Patigayon o sa sinasunugan nga nahigmata sila, dako na kain kayo o gisiguro na lang nila pagluwas ang ilang pamilya. Wala usab sila makamatikod nga adunay kasikas o tingog sa bata di miulbo ang sunog. Ay, pagmata na mata naman ang, sir, init naman kayo, padong naman ang kayo sa amo. Yeah. Yon, ang ko, nga, ang bata o si mama, nagawas na. Mm -hmm. man Kaya kayo na dito. Mm -hmm. Ang kayo padong dito babao. Oh. Mm -hmm init na kay pag-abri na sa na namin kaya kung apo kung kugos. Isose si pas ang posibleng hinungdan sa sunog. Nasaran nga huay kuryente ang balay sa bata. Di insular lamp lang matod pa ang ilang gigamit. Sa text message sa tigpamaba sa Cebu City Fire Office, kandila ang usas gitanaw nila nga hinungdan sa sunog. Mukaba sa P300,000 pesos ang iba na ba ng danyos sa sunog nga nakapikto sa 30 ka individual. Samtang yatimanas barangay ang pagpanginhanglan sa mga nabiktima sa sunog o gitanyagan silang mamahimong mupasilong sa barangay facility. I-forward man na nilang mga detalye di rin din ipasa di SWD. na aragi ko ang mga ayuda. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.